Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at ikaw na ba ay nakahandang kunin ang mga lucky numbers namin? Abay, eto na po ang mga six-digit lucky numbers na kompleto ha. Pilipinas at abroad kung saan po naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. Makinig lang pong mabuti mga kalaki, kunin ang mga lucky numbers kung nagustuhan mo at tayaan mo yan. Pwede po yan sa Pilipinas Lotto at Lotto abroad po mga kalaki. Ganun po kadali. Ang mga lucky numbers po namin libre yan. Kahit saan nyo po mapanood yan, libre yan, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee at usap po tayo maya-maya. Pero ang lucky numbers namin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Pag napanood mo yan, kunin mo. Kahit nasa ang lugar ka, kunin mo. Kunin mo mga lucky numbers namin. Pag napadaan na aksidente dyan sa vlog mo, kunin mo. Diba? Kasi po, ang dami-dami na pong nananalo sa amin. At yan ang gusto namin, ang mapanalo kayong lahat mga kalaki. Kaya eto na, tutok na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na rito. At syempre, eto na po mga lucky numbers natin. Naaabangan nyo po mga kalaki, kunin mo na ang ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number. Sarap ng hangin. Parang gusto ko matulog dito ah. <laughs> Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-two, number thirty-six, number twenty-nine, number forty-eight, number sixty-four, number sixty-one, number fifty-three, number forty-nine, number twenty-seven, at number ten. Ayan. At syempre, ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-six, number thirty-seven, number thirty, number fifteen, at number nineteen, number twenty-eight, at number thirty-six. Ayan. At syempre, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number ten, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty, number thirty-six, number sixteen, at number seven. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky numbers, one to twenty-nine or one to twenty-five. Ang lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-five, number twenty, number sixteen, number twelve, at number nine. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number two, number four, number seven, number eight, number one, at number three. Ayan po mga kalaki ah, ang mga lucky numbers na six-digit zero to nine. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-six, number thirty-eight, at number twenty-one. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers abroad. Abay, lipat na tayo dito sa Pilipinas. At syempre po mga lucky numbers natin dito sa Pilipinas, kung saan naglalakihan po mga prices, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Yan po ang ibibigay namin sa inyo agad-agad. Syempre dapat po nakapollow kayo sa mga legit na account namin na para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers sa amin. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan, i-type nyo po. At tignan nyo po ang followers. I-check nyo. Dapat po merong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre po meron po tayong second account. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron po kaming fifty thousand followers. Ayan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Oh, di ba ang dami? At syempre po mga kalaki, ang YouTube namin, sixteen thousand five hundred followers. Ayan po mga kalaki, mga legit na account namin kung saan pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at naka-heart at naka-follow, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers na libre. Wala pong sabi-sabi yan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki ang lucky numbers na ibibigay namin sa inyo. Kami po ang sasagot sa mga tatayaan mo sa loob ng three months sa abroad at Pilipinas ng mga lucky numbers. Kaya subukan na po ang mga uh, numero namin mga kalaki. Sa mga interesado po mga kalaki ha, na magpa-member po mga kalaki, abay tutok-tutok na po kayo rito mga kalaki. Okay. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, mga lucky numbers namin libre, walang bayad, private consultation po ang may membership fee. Kung interesado ka na magpa-code at matutukan kita, magpa-member ka na, usap tayo, message ka na sa messenger ko. Okay? At syempre po mga kalaki, eto na po ating mga lucky numbers na six forty-two, kunin mo na ngayon na. Number fourteen, number twenty-eight, number twenty, number twenty-nine, number thirty-six, at number thirty-five. At ito naman po ang six forty-five. Number thirty-seven, number forty-one, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-four, at number fifteen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twelve, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-seven, number seventeen, at number forty-two. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number twenty-seven, number forty-eight, number forty-five, number fifteen, at number nineteen. At ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na, ito na po, gawin na natin. Number thirty-six, number twenty-eight, number fifty-one, number forty-seven, number twenty, at number thirty-two. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse tanghalian, kain na bago tayo kumain. Ilaban nyo na po yan mga kalaki. O kaya pagkakain nyo, ilaban nyo na yan. Okay? At syempre po, huwag nyo pong kakalimutan, three days po yan bago natin palitan, ha? Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Ku, ah, ano to? Gemma Mamaed. Ayan po. Gemma Mamaed po ng Paco, Manila. Hello po sa inyo sa mga pamilya Mamaed dyan. Meron din po rito sa amin sa San Jose ang mga pamilya Mamaed at may mga batchmate po ako sa Chinese School ng Mamaed. Hello po. At syempre po mga kalaki, at tandaan nyo ang lucky numbers po namin. Libre po yan three days bago po natin palitan. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan, sa may San Fernando City, Pampanga. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga driver dyan. Jeepney driver, tricycle driver, bus driver. Shout out po. Magandang maganda pong uh, tanghali po sa ating lahat. Mananalo tayo. Claim it, mananalo. I love you po.